Sa bayan ng Duenas, Iloilo may isang lumang kubo na halos nakalimutan na ng panahon. Kapag sumasapit ang gabi, unti-unting lumalalim ang katahimikan sa paligid. Humahaplos ang malamig na hangin sa mga dahon at tila ba may dalang hindi nakikitang presensya. Ang mga aso sa nayon tumitigil sa tahol na parang may bagay silang nararamdaman na hindi kayang ipaliwanag ng tao. Sa kubong iyon, sabi ng mga matatanda, matagal nang walang nakatira. Pero bawat hating gabi nagmumula roon ang tawa ng isang batang hindi nakikita. Mahina-mahinahon pero may bigat na parang nanggagaling sa ilalim ng lupa. Marami nang nakarinig pero wala pang naglakas ng loob na lumapit at silipin. Dahil sabi nila ang tawang iyon hindi simpleng tunog kundi isang paalala na ang kubo ay may dalang lihim na hindi dapat guluhin kanino man. Sa bayan ng Duenas, Iloilo may isang lumang kubo na halos nakalimutan na ng panahon. Kapag sumasapit ang gabi, unti-unting lumalalim ang katahimikan sa paligid. Humahaplos ang malamig na hangin sa mga dahon at tila ba may dalang hindi nakikitang presensya. Ang mga aso sa nayon tumitigil sa tahol na parang may bagay silang nararamdaman na hindi kayang ipaliwanag ng tao. Sa kubong iyon, sabi ng mga matatanda, matagal nang walang nakatira. Pero bawat hating gabi nagmumula roon ang tawa ng isang batang hindi nakikita. Mahina-mahinahon pero may bigat na parang nanggagaling sa ilalim ng lupa. Marami nang nakarinig pero wala pang naglakas ng loob na lumapit at silipin. Dahil sabi nila ang tawang iyon hindi simpleng tunog kundi isang paalala na ang kubo ay may dalang lihim na hindi dapat guluhin kanino man.